And guys, oh, kurakding yan. Kurakding sa kalubi-lubi. Ayan oh. Lubi-lubi yan guys. Yan ang gugulayin namin ngayon. Tapos ito yung kurakding. Mushroom ba sa ano, sa kahoy. Yung natumbang kahoy guys. Pero yung mga Bicolano, alam to. Yan, sarap, ang sarap nito guys. Yan.
Hmm.
Mm.
Kaya kasi isindi ko na kuha ng mga gira sa kuha.
Yan ang kurakding.
Magayon sa pagkita kuha na so gira sa
Mm. Pag sino nakatikim na nito guys, ang sarap talaga nito guys. Gagataan niya guys.
na amo para na.
Ayan. Thank you. Ito na guys, luto na yung kurakding at uh, lubi-lubi. Ayan o, ang sarap niya guys. Uy, yummy yummy. At may kaunting chicken. Kami kakain na guys. Kain tayo guys. Ayan. May gravy niya guys. Oh. Wow.